Putang ina mo, gago.
Try mo.
Dumating na in-order ko Shopee, sa Shopee. <laughs> Yan yung shocking pen. <laughs> Ngayon, susubukan natin to sa mga aakyat mamaya. So, antay lang tayo kailan sila aakyat. <laughs> Pag nagawa mo to na walang angat yung ballpen, nang walang angat yung ballpen, 5H.
5H yan ah.
Pag nagawa mo na hindi umaangat yung ballpen, eto. Pag nagawa mo yan na hindi umaangat yung ballpen, ano ka na? May 500 ka na. Pero 30 seconds lang.
Sige. Wala.
30 seconds lang. Okay, game?
Wait lang.
Teka lang, dito, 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 dito. Pagkasabi kong go. Okay, game. Tingnan. 1.
<laughs> Putang na may ground! Go! <laughs> Go! Go! Gago, may ground pre.
Nangisa yung ubo.
May ground, go, go. Go na dito eh. Go.
So ito ngayon, nandito tayo si Kenneth. Kakagising lang ni Kenneth. Kaya si Kenneth naman yung susubok ng bago natin challenge. So yung challenge natin, madali lang, Net. Nagawa niyo na to dati. Hindi ko lang alam kung tatandaan niyo. Ngayon, ito. Yan. Kailangan magawa niyo yan, maiano niyo yan, maisulat niyo yan na hindi umaangat yung ballpen.
May sulat na hindi maangat yung ballpen?
Ito, di ba? Yung tuloy-tuloy lang.
Oo.
Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy lang, iaano niyo siya. Bahala na kayo kung paano diskarte niyo. Basta kailangan, maiano niyo siya na hindi umaangat yung ballpen.
Ah, okay.
So, 30 seconds tayo, Kenneth. 30 seconds.
Sige.
Kailangan, bago mag 30 seconds, tapos mo na.
Oo, tapos na.
Okay, game. Game. Game net. Diyan. Ito, kopyahan mo.
Ano yung gayahin ko?
Ito gagayahin mo. 30 seconds. Pag ginawa mo yung ballpen, game na.
Eh, putang ina mo, gago. Eh, putang ina mo, gago.
<laughs> Inulit pa. Inulit pa.
Tatlo.
Putang ina mo.
Inulit pa nga.
<laughs> Ay, gago. <laughs> Nakakuryente ba talaga?
Sinulit pag.
Gago na wala antok ko.
Try mo. Try mo.
Oh, <laughs> putang ina sakit.
Sakit, no?
Etong pattern na to, kailangan magawa mo nang hindi umaangat yung ballpen. Tuloy-tuloy lang. Kailangan tuloy-tuloy lang. Mahanapan mo siya ng tulay. Ngayon, pag nagawa mo siya within 10 seconds, may 500 ka. Game ready. In 5. Ito ah. 4, 3, 2, 1.
Ay! Ay! Wala ko yan!
Wala pa.
Ikaw, wala pa.
Wala, di kaya dyan. Si RG naman, 10 seconds. Kailangan magawa mo to within 10 seconds. Pagkapakita ko sa'yo, bibilang na ako. Bibilang na ako. Kailangan magawa mo na siya. Ngayon, ito yung pattern na gagawin mo. Alam mo na to, nagawa nyo na to dati.
Di lang yan, Gar. Super basic.
Kailangan magawa nyo siya, yung pattern na to, nang hindi umaangat yung ballpen.
PH ako.
Ba't di nagana ano ballpen?
Eh, ano mo kasi?
Pinipindot.
Paano hindi ka galit? Hindi mo naman pinipindot.
Ah!
<laughs>
Ah!
Ay, nasumakay ka lang dapat.
Di ba sabi na may ano eh.
So, ngayon, nandito si Kirby. Nagpapatali siya. Ngayon, inistorbo ko muna. Kasi merong... Eto, may challenge ako sa'yo, Kirby. Pag nagawa mo to, within, 10 seconds, bali isang try lang yon. Pag nagawa mo within 10 seconds, may 500 ka sa akin.
Yeah.
Game ready in 5, 4, 3, 2, 1.
Ano, wait lang. Kailangan hindi angat yung ano, ballpen.
Oo. In 5, 4, 3, 2, 1, go.
Oo.
Ah! Ah! Aray ko! Panggap! Isturbo ba?
Istorbo sa gana.
Isturbo na patali ang tao!
Sarap, no? Isa pa.
Patali ka na.
Wait lang. Ba't ganun? Kanin, ba't parang mas lumalakas?
Mas malakas yan.
Ay, gago. Dalawa sumabit.
Garay, gar.
Hindi, ganyanin mo.
<laughs> Makulit? Tangina mo!
Tapos ipamay din ulit.
Ala!
Ayun, sir, na lang. Buti na lang malakas ako sa ground.
Si RM naman ang susubok ng challenge natin. So ito M, pagkapakita ko sa inyo ito, mabilis lang. Pagkapakita ko sa inyo ito, ano, kailangan magawa mo na kagad yung challenge. So ang challenge natin ito. Kita may ballpen tsaka papel. Gagayahin mo to. Itong drawing na to. Nang hindi umaangat yung ballpen. Pag nagawa mo, 500. Okay, game? In 5, 4.
Ano yan? Paano?
Kailangan magawa mo siya ng ano, nang hindi na ano.
Sakit. Wala pa nga eh. Sakit agad. Duda mo ah.
Andito ngayon si Yancy. Si Yancy naman ang susubok ng challenge natin. Tatry mo lang siya in 10 seconds. Game.
Tinga. Hindi umaangat yung ballpen?
Oo, kailangan tuloy-tuloy.
Hindi ito matanggal, gago.
Hindi mo rin siya pwedeng daanan uli na guhitan mo na. Okay, game. Ready.
Ang hirap, gago.
Hirap.
Ito, ballpen, tsaka ano. Ah, ballpen, tsaka papel. Yan na yung papel. Ito may papel. Ito may papel dito. Okay, game. In 5, 4, 3.
Lang. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ano yan? May ground!
<laughs>
Aray ko! Aray ko!
Okay, guys. Nabiktima sila.
Anong gagawin?
Gawin mo na kagad. Game ready.
Anong gagawin? Anong paano gagawin?
Eto na. Eto na. Yan, gawin mo na walang angatan yung...
Aray! Aray! Yeah! Aray!
<laughs>
Okay lang ina mo, sakit! Ano yun? Challenge yung 500 ah! Sabi ni Frank eh.
Okay, guys. Ang galing ah.
<laughs>
Papakita kita ng magic. Ito papel. Hindi, ito, balikan natin. Papel.
Ang papel hawak mo.
Ah, hawakan mo yan. Ngayon, gawin mo, sulat mo yung pangalan mo dyan. Sulat mo yung pangalan mo, magic. Magic naman siya. Sige, sulat mo yung pangalan mo.
Oh. Oh. <laughs> Sabi ko na nga ba eh, wala siyang magawang matino. Lalagyan.
Toy Pits, kailangan lang ng picture na pumipirma.
Ito, magpipingka ko.
Kahit wag mo na ipakita yung ano.
Ano magbe-makeup?
Kahit wag mo na ipakita yung papel para di makita na walang guhit. Amin na dito, picture. Picture ano lang.
Agan ko na.
Pirma ka na lang yan.
Aray ko na! Aray ko na!
<laughs> Toy Pits.
Ang bilis niya kasi dapat dito ko pumesto eh.
Oo nga.
Kala mo eh. Pwede na lang hindi masyado malapit yung ground kasi basa yung kamay ko, kuya.
Naiiyak pa. Naiiyak pa.
Ano na yun?
Perfect ba siya pa yung kamay niya?